Ang asthenopia o pagod na mga mata ay isang visual disturbance na nangyayari sa malabong paningin o kapansanan sa paningin dahil sa labis at matagal na paggamit ng muscular component ng eyeball. Paano ginawa ang diagnosis? Karaniwan, ang asthenopia ay may posibilidad na kusang gumaling sa pahinga. Ngunit, kung ang sintomas ay nagpapatuloy, ipinapayong humingi ng pagsusuri sa isang espesyalista. Ang ophthalmologist ay magsasagawa ng anamnesis. Gagawa siya ng pisikal na pagsusuri at instrumental na pagsusuri ng mata upang masuri ang kalusugan nito gamit ang mga espesyal na kagamitan. Ang isang halimbawa ay ang ophthalmoscope na nagpapahintulot sa pagsusuri ng ocular fundus na pag-aralan ng retina at mga kaugnay na estruktura tulad ng optic disc, macula, fovea, mga daluyan ng dugo upang matukoy ang anumang mga pagbabago. Sa panahon ng pagbisita, tinatasa din ng doktor ang visual acuity sa pamamagitan ng pagpapabasa sa pasyente ng mga talahanan ng optotype. Sa pamamaraang ito at iba pang mga pagsusuri, matutukoy ng doktor ang isang posibleng repraktibo na depekto. Sa pagtatapos ng pagbisita, kapag ang sakit sa mata na responsable para sa asthenopia ay natagpuan, ang ophthalmologist ay makakapagbigay ng tamang therapy upang labanan ang pagod na mga mata. Magkita-kita tayo sa Med4Care.